Hello everybody! Kami ay bumabiyahe ulit pa Chishang. Hi Lahi! Hi! Bo, babe, si Ai. <laughs> Ayun, ganun na nga. Kumustahin natin ang nag-iisa kong bigote. Ayun, boy pa naman siya. Tapos ito ko, hello mga pekas ko dyan. O, di ba? Ito. Hit mata ko. Tapos magpaano tayo, ah, kissable lips. Ganon. <laughs> Ayun, behave si Ai. Why ni Ai? Happy kami, nakalabas kami ulit. Kumusta po ang lahat? Malapit na ang Christmas. Kaka-excite tapos nakakalungkot. Malayo ako sa mga anak ko. Pero okay lang, like ko naman sila nakakausap. Bye everyone!